Dito ko na nilagay lahat ng tanim ko. Yung nasa rooftop, kinuha ko na, binaba ko na siya. Kasi sobrang init na doon. Parang medyo nanilaw yung dahon niya. Hindi siya green na green. Ayan oh. Kaya binaba ko na siya. Ang natira na lang doon yung kamote na tatlong paso. Ito, bagong tanim ko to, yung radish. Kinukuha ko lang naman yung dahon. Eh, may laman na siyang konti. Kaya ang ginawa ko, tinanim ko siya. Ayan oh. May mga bunga na rin yan. Yung sili na yan. Ito oh. Ayan. Namunga na siya. Oh. Diba? Malapit na din naman yan. Yung isa, ayun oh, medyo mahaba na siya. Ayan. Tapos, ito yung tinanim ko na radish nung nakaraan. Ayan, buhay na siya. Ayan pa, may radish pa dito. Ayan. May mga bunga na yan. Ayan oh. May iksi lang. <laughs> Tapos, ito naman kabila. Ayan, may mga radish pa din akong tinanim dyan. Ayan oh. Ito oh, madami na yung dahon. Pwede na kuhaan. Dahon lang naman yung kinakain dito. Ayan. Oh, di ba? Marami na akong haharvestin na coriander. Ayan oh, mahahaba na siya. Pwede na yan kuhain. Ito na ang aking mini garden dito. Tapos yun, ang taba na ng aking charmander. Oh. Diba? Ganda.